Hello, good morning, idol. Kain tayo, kain. Umagahan. Tanghali na tayo nakagising. Gawa sa ating laot dito sa isla. Hanap buhay natin panggabi. Na, mga antaw, idol. So, ano, ang paon ako kagabi, yung pamain natin sa panguha ng pusit. Ito yung natira sa pusit eh. Na lawian. Ito. Pirito, mga idol. Sausawan, patis, suka. At siyempre, kape. Hindi tayo nakapagkape. Tara! Kain tayo, mga idol. Salamat na tayo sa Panginoon. Salamat, Lord, sa biyaya na aming nakain. Sana pagdagdag lakas sa aming katawan. Maraming salamat, Lord. Thank you. Tara, kain, Lord. Ano doon? Yung sabaw. Ito, kape. Maritisan din, mga idol. Pusa ko. Ano yung pusa ko, mga idol? Umakyat. May hinahabol siguro. Ayan. Masabay rin. Ano ito? Pusa. Dami kong pusa dito, mga idol. Shout out ko pala dito mga kababayan ko, mga idol, dito sa aming isla. Nagmaritisan po ko sila dito sa amin eh. Wala daw kakwenta-kwenta yung vlog ko, mga idol. Pero okay lang, thank you lang kasi na-open naman yung business ni Mita. Salamat, Boss Mita. <laughs> Kahit na yung mga basher ko, mga kapitbahay ko lang. Wala nang kwenta yung vlog ko, mga idol.
Hindi naman to vlog eh. Enjoy lang to sa <laughs> ating buhay. Kaysa nagmarites tayo sa ating mga kapitbahay. Salamat sa inyo. At siyempre mga idol, hindi ko pa rin makalimutan yung pasasalamat ko kang Idol MG sa kanyang pa-GCash sa akin mga idol. Nakabili ako ng bigas at pangkape. Kay lang mama. Shout out sa'yo, Angel. Divine Angel MG. Maraming salamat sa'yo, idol. Thank you sa pa-GCash mo. Kain idol, kain. Sarap. Tira ito ng ano, nokos mga idol. Pusit. Pamain ko kagabi. Sana maganda yung panahon mga idol para makita nyo kung paano kumuha ng pusit gamit yung ano, pataw, light light. Video natin sunod yun. Yun na kayo kung medyo kulay red yung aking mata kasi puyat yan mga idol. Madaling araw na ako nakauwi kagabi. Na mag alas 3 natin. Ito lang muna ating ma-upload kasi hindi tayo makagawa ng content dahil wala tayong pambigas. Kailangan natin ngayon yung pambigas kasi marami tayong utang na babayaran. Marami may naningil na. Makabenta man lang tayo ng 2,000, 3,000. Gold na yun mga idol. Pambiling bigas at siyempre pambaon ng mga bata. Ito lang yung ating iniisip pag may pamilyado na tayo mga idol. Sarap. Ay, mga idol, endorse ko pala sa inyo yung ano. Sino bumili ng binga? May binga pala yung kapatid ko binibenta.
Available po yung binga, mga idol. Sino bumili? Bibili dyan sa binga. Sales na binga po. Yan, maraming salamat sa inyo, mga idol. Kasi mamaya balik naman tayo sa laot at kuha naman tayo ng paon. Pamain ito. Kasi maniming. Yung tinatawag sa amin yung timing. Pangkal. Thank you. Maraming salamat sa inyo, mga idol. Thank you sa suporta.